So, hi guys! Good morning sa inyong lahat. Welcome to my vlog. So, ayan na nga <clears throat> guys. Nakauwi na kami. So, back to reality na naman tayo. Tapos na yung pagka, ano natin, yung madam sa Pilipinas kasi walang trabaho. So, ayan ngayon, sa atin na naman dito lahat. Hindi naman lahat. Mostly kasi nga wala tayong kasama. Pero yung asawa ko, wala na siyang trabaho kasi tapos na yung kontrata nila dito sa New Zealand. So, <clears throat> sa bahay na muna siya pero wala siya ngayon dito. Nandun, kumu- nag, nanguha siya ng kahoy. So, ako naman, magka-cut ako ng grass kasi nga guys, sobrang ano, sobrang haba na ng damo dito pag uwi namin. Buti na lang yung may kaibigan din kami na inanuhan nila dito, yung nilinisan nila ng konti eh. Dito mismo sa ano sa garden. Ang yung iba naming mga tanim ano guys, hindi siya nag hindi siya tumubo, namatay, namatay siguro. Ayan oh, ang haba na ng damo nila. <clears throat> Nandun sa baba. <clears throat> Mahaba na yung damo. Hindi na muna akong gaanong papunta doon. Kwentuhan muna tayo dito. Kasi nire-ready ko yung cutter. Yung grass cutter, nire-ready ko. Mag-aano ako ng gasolina. So, ayan na nga guys, nakauwi na nga kami. Nakakapagod yung bakasyon. Yung, kasi apat na country di ba yung pinuntahan namin. Nakakapagod yung pag, ano, pag-aalis ka na, pero pag padating na, parang gagaan na yung pakiramdam mo. Pag pa, ano pa lang, paalis pa lang kasi hila-hila mo yung mga gamit mo. Kaya ang daming, ano, tas may bata pa. Tapos yun nga, nagkasakit din kami. Tsaka guys, yung pagdating namin dito, apat yung bagahe namin. Na-delay yung bagahe namin kasi nga pagdating namin ng Australia, hindi pa nag, ano, sobrang bilis talaga. Tapos sumakay, sumakay kami agad sa ano namin, sa panibagong plane na papunta na dito sa New Zealand. Hindi na talaga kami nag, hindi na kami nag-antay tulad nung papunta kami ng Pilipinas, eight hours, eight hours kami nag-antay, di ba? Yung sa Sydney. Pero this time, nung pauwi, sobrang saglit. Expect na yun, expect na yun namin na madidelay yung gamit kasi nga sobrang bilis talaga. Na-delay din kasi yung flight namin from Singapore to Australia, na-delay. Kaya yan, naiwan yung gamit namin. Yung bagahe, yung dala lang namin dito sa bahay, yung bit-bit-bit-bit namin.
Yung bagahe, two days later bago pa duma- bago dumating. Tapos ang hirap-hirap pa nilang anuhin yung kontakin guys kung nasaan na yung ano namin, yung luggage namin. <clears throat> Tapos kahapon tumawag yung asawa ko ano sa Pilipinas. Taga ano sa Pilipinas yung nakausap niya, yung call center. Pilipino. Buti na lang dumating na. So ayan guys, ano na nga tayo. Maraming gagawin dito sa labas. Yung asawa ko naghahanda ng ano, kumuha ng kahoy at para sa winter. Marami na naman na kaming kahoy, pero mas mabuti yung marami, hindi kulangin. Tsaka maaga ang ako, maaga ako nagising ngayon. Totoo lang guys, ano na ako nagigising late na kasi nga 'di ba? Wala man akong trabaho. So ngayon maaga akong nagising para ganito kasi mainit na dito. Tam, ano tama lang, hindi hindi mainit. Maaga pa kasi. Sana nga ganito lang mag-stay siya na ano na makulimlim para hindi mainit. Yung kapitbahay, nagbabike. Si Daniela nasa taas. Nag-ano siya, nag nanonood siya ng cartoon. So mabuti yan, wala tayong ano, hindi magulo dito sa baba. Wait lang guys, ipakita ko sa inyo yung doon sa ano, sa labas na mahahaba na yung mga damo natin. Siguro kung hindi nila nilinisan dito, na itong ba, ang ano namin paligid parang gubat na. Kahit yung garden ayun oh. Yung ibang ano tanim nagka ano na bulaklak na. Pero yung onions tsaka yung garlic konti lang din. Yung onion namin guys ma malalaki, marami. Ayan guys, sobrang haba na ng ano, yung buong paligid talaga na dati nililinis ko. Sobrang haba na kahit doon hindi na makita yung ano doon o yung ibang tanim. So, yun, thank you din sa ano, sa mga kababayan natin, mga Pilipino din na ano, yung friend namin, yung mga ano niya, mga tao niya, yun ang ano niya dito. Yung kasama niya na naglinis, mga Pilipino lang din. So, thank you, thank you sa inyo. Kaya lang, parang yung, tingnan ko doon yung prutas, yung passion fruit, parang namatay yata na ano yata nila. Nadala sa paglinis.
So yun guys, mag-umpisa na tayo. At para tayo'y ano, maraming magawa, nakapaglaban na din ako. Hindi ko pa nga lang nasampay. Mamaya na yun. Kasi mga two hours, three hours lang muna ako. Tapos babalik na lang ako pag hindi mainit. Kasi nga, magluluto din ako ng ano, lunch. Kasi nga wala dito yung asawa ko. Tapos si Daniela nasa taas lang. So ayan, umpisahan na natin guys. I-on ko na muna to kasi <clears throat> i ano mo lang naman, hayaan mo lang muna dyan. Kahit i-on mo, hayaan mo muna dyan bago mo gamitin itong grass cutter. So magbubuta na tayo. Wala akong helmet. Wala akong safety helmet guys kasi ginamit ng asawa ko. Ginamit niya panguha ng kahoy kasi nga may senso siya. Nag-helmet din yun. Kompleto yun ang gamit. Tsaka may ano pa sa tinga. Ako hindi na ako magsurot sa tinga. Ito na lang. So, magsombrero na lang ako tsaka yung safety glasses para yung mga ano, importante yung mata, hindi matamaan ng bato-bato at tsaka mga maliliit na kahoy. Kasi tumatalsik talaga siya guys. So ayan, maingay ito. Sobrang maraming gawain talaga. Dito sa loob ng bahay, hindi gaano. Kasi nung pagdating namin, kinabukasan, nakatulog-tulog naman na ako. Naglinis-linis ako ng konti. Vacuum lang naman at saka punas-punas. Pero dito sa baba, sa bathroom, hindi pa din. Hindi pa. Yung ano lang, labahan namin kasi naglaba ako nga kasi nga kahapon pa lang dumating yung mga luggage namin, yung malita namin, yung mga labahan namin, nilabahan ko. Hindi pa rin guys. So, ano pa, yung pressure niya. Pinapa-, pinapawisan na nga ako ngayon, hindi pa, hindi pa mainit oh.
Medyo puti-puti pa tayo ngayon guys. Kasi galing tayo ng ano, holiday, nakapag-aircon doon sa Singapore. So medyo puti-puti. Isang araw lang yan, ngayon lang yan <laughs> guys. Bukas mangitim na. Kasi nga sobrang init talaga dito kahit, kahit hindi, kahit hindi siya maano, hindi siya maaraw. Mabilis ka mangitim dito guys. Kaya sa mga nagtataka dyan na nandito ako sa ibang bansa pero maitim, ganun talaga guys. Tapos yung trabaho mo ano, sa labas din, lalo na. So ayan, hayaan na muna natin yan dyan na mag-ano. Ang sobrang dumi talaga. Dun sa paligid. Pero aanuhin ko pa din yan kasi medyo mahaba pa din. Kahit dito oh. Mahaba pa din yan. Kasi inaano ko talaga yan. Pinupudpud ko yan guys para para ano ba, medyo matagal humaba. Mga one week sis, mahaba na yan kasi summer na dito. Mainit na. Yun talaga. Yan oh, nililinis ko talaga yan dyan sa likod. Sobrang haba na talaga ng damo. Diyos ko po. So ayan guys. Ano na lang ulit mamaya. Kasi pag nalinis ko na yan, pakita ko na lang yan sa inyo. Kasi matatagalan tayo. Matagal yan dyan, yan dyan guys. Kung tapusin ko yan dito buong araw, baka hindi ko pa natapos. Mga ilang oras yan, hindi. Wala na, wala na yung ano natin, yung katawang lupa natin, pagod na pagod na. So hanggang dito mo ngayon, hanggang dito na lang muna ako ngayon. So bye bye na muna. Okay?